Hello guys! Samahan niyo ako sa akong pagluluto ngayon. Magluluto ako sa pananghalian ng Arabic foods. Sa tawag nila ito, Machboos, Rubyan. Ang Machboos means rice. Ang Rubyan ay hipon. Ito na siya guys, malinis na yan. Tapos hinugasan sa kurkum o kurkum at saka yung lemon at asin para mawala yung lansa. Yan. Tapos sibuyas, bawang, yung bawang na buo. At ito yung ano, tinatawag nilang black lemon oil. Yan. Tapos, dalawang sili, kamatis, yung spices niya, hinahalong kurkum, yung curry powder, paminta, at isang tomato paste, rice, at saka asin. Siya nga pala, ang kurkum ay yung turmeric powder sa atin baga. So ito, unahin ko ng gisa yung bawang. Ganito lang siya kasimple guys, pero ang hirap lang linisin ng hipon. Kasi dito, paglinis ng hipon, talagang ganyan siya. Oh. Wala yan siyang ano dyan, bituka niya, pati yung mga veins dito sa loob, tanggalin yan. Ganyan sila dito. So, ganito guys, padalian na ano ito. Yan. Ginisa ko na nung ano, yung garlic. Medyo brown. Yan siya, ganyan lang siya. Medyo binigyan ko ng konting time na maipakita sa inyo. Pero yung ano guys ha, yung gamitin natin dito na rice, yung ano, yung Indian basmati rice. Kasi mahaba ang hibla. Tapos na yan siyang binabad sa mainit ng tubig ng mga 2 oras. Yan, tapos dinrain ko na. So ito na siya. Oh. Yung sibuyas at saka bawang. Yan, mabango na siya. Kasi brown na siya. Then, tapos niyan, itong kamatis. Mahirap mag, ano guys, na isang kamay naglalagay, isang kamay nakahawak naman ng video. Yan na siya. Kamatis. So may idea kayo, masarap siya. Subukan ninyo dyan sa atin. Masarap talaga siya. Yan.
Tapos, pagkasunod niyan, ilagay natin yung sinasabi nilang black lemon whole at saka yung Maggi cubes. Hindi dito guys gumagamit ng ano, ng vetsin. Yan. Maggi cube. Pagkatapos niyan guys, itong tomato paste. Ganyan siya, oh. Para mapula yung sabaw niya at saka lasa. Yan, tomato paste. Tapos i-mix natin. Ganyan. Tapos niyan, itong ano guys, itong hipon. Malalaking hipon. Madami ito. 2 kilo. Ganyan siya guys, oh. Yan. Ganito pagluto ng matchbox. So, yan. So, dito sila, ayaw nila ng overcook yung hipon. Tapos, itong spices. Yan. Pagkatapos ng spices guys, ito na namang, ayan oh. Yan talaga pagkasipos ang lutuin ito. Mayroon yan. Yan ang tawag lang kusbara. Cilantro dyan sa atin at coriander naman sa English. Pati ito, sven or dill sa English. Yan talaga siya kung may isda at saka hipon. Panghalo yan. So ito na siya. Yan. Ang bango niyan. Pagkaluto. Tapos, itong isang buong bawang. Ganyan siya.
Kahirap guys mag ano, isang kamay nakahawak sa cellphone. Tapos isang kamay naman nagka ano, pero sige lang, at least maipakita ko sa inyo. Tapos niyan, lagyan natin ng pinakulong tubig. Ayan na siya. Antayin natin na medyo as in kukulo pa. Ayan, ganyan siya guys. Tapos niyan, timplahan na natin. Ito. Ayan. Tapos, lagyan natin ng asin. Yung asin, kayo na bahala sa panlasa ninyo. Gusto ninyong medyo matabang or asin tama-tama. Basta, depende na sa atin. Ayan. Ganyan siya. Tapos, antayin natin ng kumulo ng bahagya. Masarap na. Ganyan. Antayin natin na medyo kumulo ng bahagya guys. Ganito lang siya kasimple. Pero yun lang nga, ang paglilinis ng hipon ang matagal. Tapos niyan, lagay natin itong dalawang sili. Pero wag nating hiwain kasi maanghang siya. Kung hiwain, mayroon naman kasi hindi kakain ng maanghang dito sa mga alaga ko. Pati amo kong lalaki ayaw kumain ng maanghang, kaya ganyan na. Hindi siya i-slice. Yan, hintayin na lang natin na bahagyang kukulo. Ano, sabaw. Yan o, nag-umpisa ng kumulo kasi pinakulo ko muna yung tubig na inilagay ko para mas mabilis. Kagabi. Ayan. Kumulo na.
Yan, kumulo na siya, kaya ito na yung rice. Ihalo na natin yung rice. Yan. Ganyan na siya, guys. Ganon dito sa kanila, pagluto ng kanin, halo na yung ulam at saka sa kanin. Subukan ninyo dyan. Sa atin, masarap naman. Yan siya. Then, yan siya. Natin siya, guys. Tapos, ipatong natin yung dill. Yan. So, ginagawa ko para hindi madudurog yung rice, hinahalongkat ko siya. Hinahalo ko siya gamit yung chopsticks. Ganon siya, guys. So, ganyan na siya. Antayin na lang itong kumulong-kumulo hanggang maluluto yung kanin. Ayan. Ganito ang style ng paggawa ng pagkain dito. Machboos Rubyan. Yan, dati yung in-upload ko kasi, ano lang yon, luto na yon. Hindi ko pinakita paano gagawin. So, ganito. May idea kayo. Kung sa atin, wala naman diyang ano, dill or itong coriander, yung ano na lang, gamitin niyo yung parsley. Parsley sa atin, i-slice niyo yung maliliit na, okay na yun. So, ito siya. Mabango ito siya mamaya at masarap. Ganito, paano gumawa ng Machboos Rubyan. So, mamaya ipakita ko sa inyo pag iluto na. Hanggang dito na lang yung pag-ano ko. So, salamat sa panonood.